What's up, madlang people? I'm Voltaire, nineteen, ang six-footer volleyball player ng Valenzuela City.
Ang tangkad din!
Wow, ba't ang tatangkad?
Oo. Si Voltaire. Apelyido niya Voltaire.
Oh, pangalan niya?
Anong ano niya? Pangalan?
Garapa.
Voltaire Gara.
Voltaire de Garama.
Garapa Voltaire.
Ah, pa Voltaire.
Hindi. Apelido niya yan.
Oo.
Pangalan niya, Flying.
Flying Voltaire.
Voltaire.
Sa Picos machine.
Uy, malapit na eleksyon!
Ay, maraming lilipad.
Vote wisely.
Ano ginagawa ni Voltaire mo?
Um, volleyball player po ako sa Valenzuela.
Ah, sa school o ligang labas?
Oh.
Ah, dati po, nag, naging player po ako ng school sa, nung first year sa Philippine Christian University po.
P C U.
Kaso di po kinaya. So, lumipat po ako ng school ngayon sa Valenzuela din po.
Ang laro mo?
Volley, ano, opposite hitter po.
Oh.
Heater.
Ano yung heater?
Pusoy dos?
Taga-init ng tubig.
Spiker po, spiker.
Spiker.
Ah.
Ito, nagbabalibol din kasi ito eh.
Oo, yun.
Wow, wow, tas tumalon.
Oh.
Boom!
Grabe. Mataas tumalon yan.
Spiker.
Minsan nga naiiwan pa yun din. Bumagsak na yung bola, ito pa sige. Iba pa ako na, oh.
<laughs> Sa taas pa?
Voltaire, ano pick-up line mo kay Julianne?
Ah, Julianne, pwede mo bang itaas yung isa mong kamay? Pakitaas po.
Uy.
Bakit?
Ay, ang liit lang pala ng kamay mo, no? Bakit hawak mo yung buong mundo ko?
Ah.
Oh!
Ah, iba.
I like it!
Damo palakpak si C J ah. Oh.
Jong, oh, pwede ba bang itaas yung isa mong kamay? Ay, gas pa na kamay mo. Ba't ang gas pa ng kamay?
Kasi lagi ako naghuhugas.
Oh.
Huhugas ako ng plato.
Ay, mabuti ano.
Lalaba.
Mabuting tao.
Okay. Anong masasabi mo sa kanila? C J, may gwapo ba?
Um,
Nagtatanong si Julianne, may gwapo daw?
gwapo naman po lahat.
Wow! Sino pinakamaporma? Kasi mahalaga rin sa mga babae yun, yung porma.
Yes.
Yeah.
Sino pinakamaporma?
Dalawa po sila eh. Dalawa po.
Sino?
One and three.
Kawawa yung two, no?
Six six ang height yun.
It's okay, Adi.
Aloko. Uh.
Pasensya ka na, kagigising niya lang, ha? Pero ito, tanda mo, Julianne. Kahit bagong gising siya, nag-belt siya.